Ito po ay buhok ng tikbalang, tiwtiw, o galaw-galaw. So ngayon, basain natin ng tubig yan. Di, ano yan eh. <clears throat> Ito. Ito, di ba din nagalaw? Di nagalaw. So basain mo lang yung dulo niyan. Tingnan natin kung gumalaw. Ano nabasa. Ito, ewan ko kung magana to. <clears throat> Ito, hindi ito na. Mas malakas yung isa. Ito hindi, nalagyan kasi ng langis to eh. Ito mga kapal na. Ito po yan siya. Pag nilawayan mo to, basain mo siya, ganyan ang kalabasan niya, gagalaw yan. Nahimik na sila. Pandayan na kasi.